Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan. Anupat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang.
Ayan, meron daw lalabas o lilitaw mga bulaan. Yung pong bulaan, ang kahulugan po nun, sinungaling, manluloko. Yung salitang bulaan, Tagalog na malalim yun eh. May lilitaw ang wikang mga mandaraya, mga bulaan, mga manluloko na Kristo at mga bulaang propeta. Magmimilagro pa, magpapakita ng dakilang tanda't kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari at mga hirang. So itong mga taong ito, magliligaw lang ito. Sila nagpapakilala na kunwari eh sa Diyos, kunwari eh sila ang Kristo. Davao meron yan eh.
Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Pero bakit hindi ko kayo didibatihin? Bakit ko kayo didibatihin? Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. <laughs> Anong didibate ko sa inyo? Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidibate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? May kalalagyan kayo. Igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
Nakakalungkot, may pinaniniwalaan ng mga Pilipino itong walang malay sa Biblia ito. Inimbento niya yung Diyos niya. Pakinggan niyo.
Here's the truth. We become like the God that we worship. But not only that, the opposite is also true. The God that we worship, where does it come from? It comes from us. We also build the God that we worship. The Bible says in Genesis 1:26 that we're made in the image and likeness of God. Yes? God made us in His image. But the inverse is also true. We make God out of our image. The reason why God is cruel, because we are cruel. We project onto God our weakness.
Mong katarantaduhan niya, no? Di ka na nahiya dyan. Libo-libo yan nakikinig sa'yo, ginagago mo.
Ininterpret mo yung 1:26 of Genesis that God made us after His image. That's why, sabi niya, we are cruel, that's why God is cruel. Mga Pilipino, wag na tayo. Naloko na tayo ng mga manlulokong mga pastor sa ibang bansa. Tapos magpapaloko tayo sa kapwa Pilipino. Yun daw, Diyos niya, naging fetus. Pakinggan niyo ito.
The Word made flesh, Jesus in heaven, seated on the throne, enjoying the glory of heaven, leaves all that to become a human being, to become a fetus in a 14-year-old girl, to just blows your mind, like God becoming a fetus, God becoming a baby that cries and pees and, I mean, for crying out loud.
Tingnan mo kawalang yan. Wala sa Biblia yan, daldal lang ng daldal. Wala naman sinasabing talata eh. Imagine, the creator of every atom, every material in the universe became a fetus in the womb of Mary. And being delivered by Mary, passing through that canal, which is also the sexual organ of Mary. Anong klaseng blasphemy sa Diyos yan? Mali sa Biblia yan, mga kababayan. Napakakatarantaduhang aral niyan. Yung ipinanganak ni Maria, hindi yun si Kristo. Yun yung katawan tao ni Kristo. The body where He dwelt. But Jesus Christ, being the Spirit Son of God, never entered the womb of Mary.